Hello po mga kalaki. Ayan, kasi po may nabasa po akong chat, sabi nanghihingi po ng lucky numbers. Sabi niya, "Sir Red, sige na po. Pang ano lang po, pang gimmick-gimmick lang po namin magbabarkada. Hindi ko alam kung nanloloko lang. Lucky numbers daw kasi birthday daw ng tropa nila at gusto daw nilang manalo, pang gimmick-gimmick daw nila." Sige, papadalan ko kayo ng lucky numbers maya-maya. Okay, hello po mga kalaki. Magandang hapon po sa ating lahat mga kalaki. Ha, ngayon po ay alas 5 na po ng hapon ng August 1. At syempre po mga kalaki, ito na po ang mga lucky numbers natin na sa mga hahabol po ng mga taya po ngayong hapon na to. Ngayon pong August 1 mga kalaki ng 5 PM sa mga hahabol po ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit. Dito lang po kayo manood at ibibigay ko po sa inyo ang magandang sumada po mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, 3 days po bago po natin palitan ang aming mga lucky numbers ha. At habang wala pa pong bumibili rito, syempre isisingit ko kayo dahil mahal na mahal ko po ang pagbablog, ang pamimigay ng mga lucky numbers. Dahil naumpisahan po namin ni Lola yan, hanggat kaya ko po magbigay ng mga lucky numbers, magbibigay po ako sa inyo mga kalaki. Okay? At bago po natin umpisahan, iinom lang muna ako ng tubig. Okay mga kalaki, eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Okay, ngayon pong hapon po na to, ang gusto ko ngayong unang araw pa ng August, abay manalo ka ha ngayong last draw po mga kalaki. Ibibigay ko po ay tatlo pong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, at dalawang 6 digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang dyan. Kunin nyo na po mga listahan nyo mga kalaki at ibibigay ko na ang mga lucky numbers ngayong hapon na to. Okay, eto na po ang 2 digit lucky numbers. Wait lang po, may bibili.
Pabili ng Sprite saka isang yelo.
Sprite tsaka isang yelo. Wait lang. Sa'yo na isa.
Nakakahilo na gutom.
At least tapos na.
Thank you sa yelo. Lakad nga lang ako. Ang init.
Okay mga kalaki, eto na po. Ibibigay ko na po ang 2-digit lucky numbers. Number 21 at number 18. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 3 at number 16. At ang pangatlo po, number 5 at number 19.
Ito.
Ay, magandang mga tanga dito.
Lahat yan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Number 620. Ang pangalawa po ay number 883. At ang pangatlo po ay number 295. Ayan po mga kalaki. Syempre isunod na rin po natin ang 4-digit lucky numbers. Number 1173, number 3698, at ang pangatlo po ay number 2580. Okay mga kalaki, wait lang po, may bibili. Yes? At syempre po mga kalaki, bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers sa masusugid nating mga lucky followers, dapat po mga kalaki, naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na hanapin niyo po kami sa Facebook. Ingat-ingat po sa iyo. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki. Naku, napakadami po nagkalat dyan. Ginagaya po ang picture ko, kinukuha, ginagawang profile, hindi po ako yan. Baka mali po kayo nang nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po ako yan. Baka mali po kayo nang napapanood, hindi po ako yan. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, mga fake account po yan, hindi po yan sasagot kasi nga po hindi po ako yan. Ito po ang legit na account natin na ginagamit ko ngayon ha. At syempre po mga kalaki, i-follow niyo po kami rito sa Red Parunquin po. Itong account ko ngayon na ginagamit na merong 245,000 followers. May bibili lang po, wait lang. Oh, 75. Uy, 5 pa.
Ano nga? Oh.
Ingat. At ayan po mga kalaki ha. Nako, hindi po ako yan mga kalaki. Kaya dapat po sa mga legit na account po kayo naka-follow mga kalaki. Ito po ay Red Parunquin po na merong 245,000 followers. At syempre kasama ko po si Lola Carmen. At syempre po mga kalaki, meron po tayong second account din na si Aris Gatchalian. At meron po tayong YouTube Red Parunquin po na merong 17,000 followers. At syempre po TikTok na meron tayong 445,000 followers. Ay po mga legit na account at sa social media, pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadala ko po kayo mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. Okay, tandaan nyo po, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng po mga kalaki. Bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digit. Depende po sa gusto mo. At make sure po bago kayo magpa-member na makakausap niyo muna ako sa Messenger para po legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin mga kalaki. Okay? Baka gusto mong itry ang private consultation, baka nandito ang swerte mo. Iko-code ko ang birth month at birth year mo at bibigyan kita ng discount para member ka sa akin ng 3 months ng August, September at October. Okay? Ayan po mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po mga kalaki ang 5-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number 17, number 30, number 34, number 28, at number 19. At ito pa po ang isa, number 12, number 38, number 21, number 29, at number 36. At syempre, bago ko po ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658, 6-digit lucky numbers. Ito na po ang una na 6-digit. Kunin nyo na po ang listahan nyo. Ready na? Number 15, number 29, number 38, number 40, number 5, at number 17. At ito na po ang pangalawa, number 23, number 28, number 34, number 31, number 42, at number 16. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Tandaan niyo po mga kalaki, 3 days po ang pagitan bago po bitawan ng numero. At ito na po ang paborito ng lahat ng kanina po tumatawag, shout out ng shout out si, ayan, si Kuya Delpin Arsiaga po ng, uy, ang layo naman nito, Bohol. Hello po sa mga taga Bohol dyan. Arsiaga family po sa Bohol, shout out po sa inyo. Humihingi siya ng 4-digit lucky numbers sa 3-digit lucky numbers, ibibigay ko po sa iyo. At syempre po sa mga jeepney driver naman po dito sa may, ayan po sa may Caloocan, Manila. Diyan po, hello po sa mga driver dyan, sa tricycle driver, jeepney driver po dyan sa may biyaheng Caloocan po, sa may monumento. Shout out po tayo kila Kuya Daniel. Hi, hi, hi po. Humihingi po sila ng STL or Jueteng. Bibigyan ko po kayo ng 2-digit lucky numbers. Gusto ko po ngayon pong August 1, ikaw ang unang mananalo. Good luck!